So, eto yan guys, yung unang napili ko guys. <clears throat> Kasi budget friendly lang talaga ako kasi yun. Malaki yung gasto sa pagsali ng Boss Ironman. So, hindi rin biro. So, yun. Nagdadalawang isip ako kung duhan. Kasi pag duhan pants, ang naisip ko mainit. Mainit yun sa katawan. And nababasa ko sa comment is, madali daw mapunit. So, total, classic yung motor ko. So, yun, pinili ko tong jacket. So, kaganda, ay, jacket. Maong. Ano siya? Kumini. <laughs> And, kumini jacket. And medium. Kagandahan dito, guys, is makapal yung ano naman niya, maong. Hindi naman siya agad ano. And may kasama na tong pads. So, level 1 lang yung binili ko. <laughs> So, nasa 1-1 lang to. Ayan. Level 1. So, pwede maglagay na. Ayan guys, yung mini pad niya. Kagandahan sa ganito kasi, pwede mong alisin. So, pwede mo rin siyang panggala pag wala kang rides. Ayan, level 1. So, nasa inyo naman yun kung gusto nyong advanced protection, ganun. And then, meron din siyang protection dito sa may hips natin. Ayan. Ilagay ko na kasi. Ayan. Ayan guys, eto. Dalawa din yan, bali apat. Ayan yung protection. Ayan, pads. Para sa hips. Ayan. Sakto lang sa akin yung medium. Ang size ng medium is from 31 to 33. Dito yung pad. Ayan, yung pads na kasama. So, kung panggala mo lang siya, wala kang rides, pwede mong tanggalin. Ayan. Tsaka makapal siya. Malambot din. So, yun. Good choice siya para sa akin. <laughs> Kasi yun nga. Yung pagduhan yung pipiliin ko, yung parang tela ng payong. So, parang ano yun, mainit daw. Mainit kasi yung ganun. Tas, yun. Tas ito, napili ko to kasi mura lang din. Ang tatak niya is Pro Biker. So, matibay din. Tsaka, 168 lang siya. <laughs> Mga pang budget lang. Tsaka, napili ko to kasi meron siyang ano, touch. Pag pang Google Map, ganun, cellphone, yan.
Pakita ko sa inyo, nakaka-touch siya. Pwede siya pang touch. So, ito guys, pakita ko sa inyo na nakaka-touch siya. Diba? So, yan. Mga useful to pag mag-Google Map ka, ganun. Hindi mo na alisin yung ano, yung gloves mo para lang makapag. Tsaka ang ganda rin ng tahi niya, tas ang mura lang din. Pero nasa sa inyo naman na yun kung, syempre, kung may budget naman kayo, di bili na kayo ng mas mahal. Pero ito okay naman siya, oh. Yan guys, isa yan sa mga kailangan sa Boss Ironman. So yun, dapat full siya, full gloves. And then dapat riding pants. Yan, may kasama dapat ni supporter. Yan guys. At isa pa sa kailangan sa Boss Ironman is yung shoes. Bawal ang rubber shoes, ang bawal ang sneakers, dapat boots. Boots or riding shoes, yun. Hindi nila i-allow yun. So, yun. Dapat bumili na kayo ng boots nyo. And then, isa pa dun is yung helmet. Dapat fit lang din sa ulo nyo. And then, syempre, dapat may tatak na ICC. Yung comfortable din kayo na pang long ride. Ano pa ba? Yun lang. Hindi naman kailangan mamahalin kung wala talaga kayong budget. So, yung alam nyo lang na makakapag-protect sa inyo, so guys. Yun. And then, ano pa bang mga dadalhin doon? Yun. ORCR. Yun yung, ano ba yun? Ang kailangan doon sa scrutinize. Kailangan yung mga TP, yung insurance ng motor, ganun. Yun. Tapos, RFID, dapat pakabit na kayo. Yun. Good luck, guys. <laughs> See you soon. See you talaga. Support nyo kami ngayon, Boss Ironman Luzon. Yun, napaka-solid nito, guys. Kapal ng ano niya. Makapal yung tela niya, hindi yung parang bangketa lang. <clears throat> Tsaka yung ayan, oh, nilagayan to ng ano. Ganda yung tahi niya. Kumini talaga yung nakatatak. Solid talaga. Para kang bumili ng BNY, yung mga branded na pantalon. Hindi siya yung local na ano.
Tsaka malambot. Malambot sa ano, hindi siya magaspang sa katawan. Ano siya, para siyang skinny. Ano siya yung, ano ba yun? Stretchable. May color to, dalawa color nito, blue and black. So, pinili ko yung black para hindi dumihin. Hindi halata yung dumi. Yan lang guys, hanggang dito na lang yung aking vlog. Yan.